Yellow, yellow mga katigang. Magla-lunch na tayo. Masaya dahil may kanin, kaya lang wala namang isda. Isang araw lang yung isda, puro karne na naman. <laughs> Ito, pork chop siguro ito. Ito, chicken legs. Ito yung gulay namin. Kumuha ka ng konti lang naman ang gulay namin. Konti. Sprout tsaka yung broccoli. Yan lang kanin namin. Masarap yung kanin kasi jasmine ang kanin nandito. Ito, sabaw. Ewan ko yung sabaw. Kaya lang sabi nung ano narinig ko kanina na Pilipina, masarap daw paglagyan ng lemon yung soup. Kaya kumuha ko ng lemon. Ito, parang kinamatisan yata to. <laughs> Tikman natin para ano, alam natin. Ewan ko kung anong lasa. Basta parang lasang sinigang naman ano. Medyo matabang pero maraming asin. <laughs> Yan ang asin. Ito yung asin. May Kikkoman din. Kaya lagyan na lang ng asin. Okay, okay mga katigang. Oh, ito nga pala. Ang aking inumin ay binalikan ko si Patikim ng pinya. <laughs> Pineapple juice. Pinya. Patikim ng pinya. Yan. Ang ano namin, ang drinks. Kasi bumalik siya. Kaya binalikan ko rin siya. Okay, okay mga katigang. Bye-bye.